Yan, good morning. So yan, flex ko lang po yung ano, pinaayos ni Pix ngayong ano, <laughs> kahapon. So yung rough po namin na sahig ngayon ay makinis na po. Kasing kinis ni Patpat. So yan yung estudyante ko. Naka-ano na po, nakaligo na. Morning, Pat. Wow, pagsipid, Pat, tikadto gawas, Pat.
Ito igbaw.
Ito igbaw, di man diri.
Mabato-bato.
Mabato-bato ka, tikang ngadto ligid. Ay, wanay, paparungon ta, parunga anay it kuan. Electric fan. So, na, ate, na oras. Kapten na ate, kay brangkot portahan na luyo, dali. Hanang susi. Hi.
Ito dira nga yellow.
Hi, good morning.
Mga paras dira na si, it mga bato din sa sipid.
Nasisipid. Sus, ngak sinusugo. Diri na dara man, Pat.
Iya nga gintubak.
Meron na gintubak.
Mga bato din na kuwan.
Hulos pa ada. Hulos pa. Uwi ang papa mo sa Pasko. Sana, ano, sana po makasakay po siya, Ma'am Kirsty, kasi siguro marami po yung pasaheros pauwi pag ano, malapit na po yung Pasko. Pero sabi niya sa ano, 23 daw siya punta ng ano, bus station.
Sino, Ma?
Yung papa. Second accomplish po ni Pix. <laughs> Gidaw, Patpat. Paligid ito kalingkuran, Pat, dali. Ano? Yan po yung ulam ni Ate Ezra. Sinangag na kanin at itlog.
Naalala ko kaya ginisa.
Ginisa? <laughs> Same lagi pa therapy. Sige na, kaon na, ate, kay ano oras. Walisan po natin yung ating sahig dahil mabato. Hi po, Ma'am Marisa Templo.
Ba't ayaw pagkataliit pa doon pa?
Pakita itong TV mo.
Hala, aga pa, ayaw. Ayaw, aga pa.
Ano?
Diri pa lagi mamara pa.
Ano?
Oo.
Wala ito, makay. Ang kalog makita mo ito ni Papa Paloy.
Yan.
Nari ko nga ni, hindi mo ni pagbutang-butang. Pero niya nga, di, pero nga to.
Kaya mo ito pagpahamis.
Kay man kita nakakalakat ng diri pa.
Sabi to, oh, may white pa.
White, kay kinsipid mo nga di. Siya may white.
Ano?
Siya may white, kay ginsipid mo nga to. Ano kung tini, bro, nga black. Ano kung tini, bro, ito ko ni Mama.
Ate Ezra, 8 na, 7 AM na. Hi po, Ma'am Kirsty.
Iwas pa.
Para tutulong na ito, ang sakay ko pa, ito, labahan.
Hi po. <laughs> Mama Riza, so yan, dito po yung ano namin dating floor mat. So, nandun pa po yung ano, katre sa labas. Maganda na po siya tignan kasi hindi na po siya rough. Rough ba yun, rough? Medyo makalat pa po yung kusina namin.
Ma, ma, subo, ma.
Pa ba ito? Sino mo tinatawag pa?
Mother. Mother.
Ano nga, mother?
Mother. Mother.
Ano pa?
Mother.
May kan-on, marasan kan-on, kay ginggisa to nga kan-on. Ayaw pag-mother, kaon kan-on, kay para maka-answer ka buwas, examine mo. Wala pong pasok ngayon si Ate Patpat kasi bukas pa po yung schedule niya for first grading. Yes. Ngawi. Ate, ito kay Frozen.
Buwas, Ma, ngadi kita katurog, ah.
Adto ta igbaw makaturog. So, doon po kami natulog sa taas. Dalawang gabi na po. Doon kami natulog.
Buwas, Ma, mabalhin na kita ngadi.
Ha?
Buwas.
Gaano ka?
Ngadi, mahigda. Kadto pa kita kadto. Nabanyak ko nga ito man CR, naka nga ni CR mo. Nabanyak ko. Ma,
Ano?
An CR na karon ng tumakan ko.
Banyakan mo?
Way ko kakita. May kuwan. Tumakan ko lang. Tumitik at tumakan.
Kunwari, kunwari pa yung bata makanila.
Pero kunwari pa yung ano. So, ito po, hindi po na ano ni Kuya, nalagyan ng semento, hindi niya na-fix na ano. <laughs> Kasi nandito po yung lagayan ng TV. Hindi niya napurmahan ng maayos.
Na ako.
Ubusa tim kanon, ubusa, ubusa.
Matanggal pa yung TV, Ma. Diri na. Ma.
Ha?
Tanggal yung TV ko.
Iba pa rin TV ngadto. So, yung mga daga po dito, makikita na po kung saan magtatatakbo dahil nataas po yung ano, plywood.
Ma?
Ano? Diri ate magbabalo natin. Kukuhaan ko ikaw, kay ikaw man may klase, waray man ni Patpat klase.
Ato na ito sa school pagkauna, Ma. Kaya nagkikita ito ng TV.
Waray pa ngani kan-on, waray pa tinuon.
Ito na bahaw. Pagkauna. Ming.
Hello, good morning, Pix.
Piks Vlog.
Ito na yung accomplish mo, Char.
Auntie, Mama.
Magugubat yung payong.
Payong.
O, timbado pat.
Ito na yung roof down mo.
Oh, ito na daw yung roof down mo, sabi ni Isra.
Hindi rooftop.
Gina-flooring na flooring. Oh, flooring man to siya, ma'am, ano, Ma'am Kirsty. Kaso hindi pa po siya, ano, yung ano, yung makinis. So ngayon, pwede na po siyang tablingan, sabi pa ni Pix. Hi, Tita Beth! Good morning! It's a secret, ano lang po <laughs> ito. Hindi po ako nakapag-live kahapon kasi sobrang ano po, busy. Ako po yung runner. Ako po yung bumili ng ano, semento, tsaka ano, baras or sand, char. Yan, tatabling si Patpat. <laughs>
Ano yan, Ma, 11?
Then kahapon po na busy kami ni Kuya dahil before po siya magsimulang mag ano dito, mag-flooring. Nilabas po muna namin yung katre dahil di ko po siya carry kaya nagpatulong ako sa kuya ko. So kahapon po natapos po sila agad dahil yung nasa labas po yung nagmamasa ng ano ng semento. Bali tatlo po sila, si Kuya Japon, yung brother-in-law po ni Tito Logs, tsaka si Tito. So natapos po agad. Yung matagal lang po yung dito na sa loob. Yung pag ano na po, pag finishing. Agi daw, Ate Isa, waray pa yung tuwalya. Nice new flooring. Yes, Tita Beth yan. Tumatabling na si ano, Patricia mi. Gusto ko sana ano, yung red cement kaso dagdag ano naman kaya susunod na lang din. Kasi mas maganda din tignan pag red yung ano sahig. Patricia, mahulog ka.
Santa, ma. Kuha ka na, ma. Santa.
Ayot pag niya nabuti.
Santa. Santa Claus. 20.
So sa ano naman din, sa second, siguro sa susunod na accomplish ni Pix or accomplish or mission is yung ano naman po, dingding sa Doon po, bandang doon.
Dingding mo. Dingding, dingding mo.
Bungbong pat bungbong.
Ding, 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 ding.
Sikol.
Ano? Paghuman na. So doon din pala ano, nilagyan din ng flooring yung may natirang ano pa po, semento. Kasi hindi pa po yan cover. Kung sa ano, bandang gilid po hindi po nalagyan. So sabi naman ng ano ko, kasi nagtanong pa ko yung sa lababo namin kung pwede po siyang lagyan ng semento. Pero sabi ni Kuya, hindi na daw kasi ganun pa rin yung mangyayari. Matatanggal pa rin siya. So sabi ni Kuya, kung may budget na daw kami ni Pixture budget, tiles na lang daw para sure po na ano.
Hindi matatanggal.
Hindi matatanggal.
Sabi pa.
Ano, tapos sabi ni Kuya, 5 piraso lang naman daw yung pwedeng magamit dito na tiles sa lababo namin. So, kaso si Pix, ano, tapla, ano yun ho, pauwi po siya. Kailangan niyang mag-save muna ng pamasahe pauwi.
Susunod na lang.
Sa susunod na kabanata na lang.
Si Masam, malakas lang si.
Then dito pala, ano, dito pala papalagyan din namin ng ano, additional parang lababo para yung ibang gamit po ni Pix na pangtrabaho mailagay sa ilalim. Din yung hagdanan po namin is ililipat po dito.
Uy,
dito banda. So yung ref, itatransfer naman po siya dito banda.
Alin na lamisa?
Dito.
At kakay mo din na lamisa, naglalabog.
Para medyo maluwag po yung aming mini kusina.
Mama, dyan ba? Di na lamisa, ito ka na.
Portahan mo, ito na nga to.
Oh, ito na igbaw.
At portahan ba ini kakanto man ito?
Oo.
Duha na dut portahan.
Pata, ko close ito dida.
Ay, gugubay iton.
Oo.
Sa, eh, ba't napasiring
yan, lamisa? Makalat po yung aming mesa.
Mama, nasiring, ma?
full of Hugasan.
Mama, dyan ba?
Ha?
Pasiring, iyang
Para ba di din, para ba kanda mama lulababo? Sugad didi.
Diri, ano, pasiring ba? Napasiring, tas nga ira lang pwede magbutang mga gamit.
Oo, pwede nga daha, ano, ilalim ng lababo para hindi masyadong makalat.
Kaya ubos butang mo hin. Ato, bakatin ko.
Ang daldal po ng katabi ko dahil wala po siyang pasok.
Di ba, Simon, kuha nga ni, mapat plywood, ma, tapos maghimo ka mga tayong bakat ko. Magsasara naman, awar pa sa tungan ng tindahan na, tapos mag-abri ka, butang mo sa gamit.
So, yung ano daw sabi ni Patpat, yung may cabinet. Para di daw makita yung mga nakatagong alamat.
<laughs>
Ay po, good morning, Mami May. Good morning kuno, Ate Isra, sa Mami May.
Good morning, Mami May. Magtu-toothbrush na ako.
Mama? Mama, Ang sino ni Mama nila na ako, lika.
ano? Jesus, Patpat, ayun. Pat, bakat nag-iininop ka la, pero minti, Pat, nag-iininop ka la.
Kasi niya, pagpasko.
So, ayan, nilagyan ko po yan ng ano. Hi po, Mami May, nilagyan ko po yan ng date para ma-remember po namin kung kailan si Pix nagpaayos. Yan, 12, 12, 10, 23. Meron pa po yan. Pati po ito, po, hindi po umuwi sa kanila.
Dito siya umuwi sa
Dito na po siya ngayon nakatira sa amin dahil ano po, may alagang dalawang aso si Tito tapos inaaway siya kaya di po siya doon umuwi.
Gagi, gagi, gagi.
Patpat, hi kuno, Patpat, sa Mami May.
Hi.
Ay, good morning, Mami May.
Good morning, Mami May.
Ulan na naman.
Makarigo ko.
Sus, diri na makarigo.
Yes, wala.
Maambon. Ching. So, siguro ano po, mamaya ko pong hapon ibabalik yung ano, yung stante ng ano, TV. Kasi baka ano din po, magasgas yung flooring. Di pa siguro masyadong tuyo.
Magkita na yung TV.
So ito, tatanggalin ko na po siya. Then lalabhan ko mamaya dahil madali lang po siyang matuyo. Dahil manipis lang. Pag matuyo, balik naman.
Ito ya.
Ay. So ito din po, bali ano, tatanggalin ko yung mga ano nila dito, design.
Papakain man, kakain.
Nalabog pat.
Madi man, may pangkadi man.
Bye muna, alis ako. Sige po, Mami May. Ingat po kayo.
Okay, bye-bye, Mami May. Ito na pag buhay na gamit-gamit mo, mahuhulog na beauty na bag. Matatayuon mo.
Ah, in pat, beauty.
Matatayuon.
Kay di ka man ito nagamit.
Ako magamit pagdako.
Sus, pagdako, maiha pa pat.
Model, model. Mani,
So, yung Ate Isra, nagbibihis na po siya. So, yan, maglalakad ka dahil hindi naman kayo dalawang papasok. Maglalakad ka lang muna ngayon.
Tagalog gud mga 20, makuan ka, mababa.
Tayaan ko sa lotto niya. Sige po, Tita Bit, baka <laughs> lumabas. Ulitin ko po, Tita Bit, para ma-memorize, char. <laughs> Siguro yung pwedeng taya, ano, 203 siguro. Pwede, ano, street rumble, char. Street rumble. <laughs> Pati siya. So, yan po yung ating sira-sira store. Maraming, ano, alikabok.
Ma'am, ito po yung 20 mo, ma'am. Ma'am, ito po yung 20 mo, ma'am. What?
Ano ito, Patricia ni?
Para pagtas. Patinda man ang kuan man sticker niya, ma'am.
Ayun, pag-agad ka ni Matirit, magtitinda ng sticker. Alam mo, mahiyain yung ano mo, parang si Kim Chiu daw. Hello po, Tita Dons. Good morning.
Mama, ikaw ni Xiao Xiao.
Say hello po, Tita Dons.
Hello po siya. Hello po. Ano?
Tita Donna.
Tita Donna.
Tita Donna.
Tita Donna. Okay.
So, ngayong week lang po yung ano nila sa school. So, Friday po, Thursday is Christmas party nila. Pat, ano nimo wish kan Santa, Pat?
Ha?
Pagtadong. Ano nimo wish kan Santa? Ano nim drawing? Ano hay man nim drawing? Pakita daw ko dali, pakita dali. Sus, awa di ka papalitan ni Santa nimo drawing kay nawara.
Kwintas.
Hi po, Ma'am Leticia. Good morning po, Tita Dons.
Kwintas.
Ayos. Ano? Ano yun?
Arkit?
Ano nga arkit? An coloring?
Oo. An Watercolor gad mo.
Tapos?
Anta ko.
Ano nim kuan? Request kan Santa? Ayos, earrings, ano pa?
Oh.
Kwintas, Sapatos.
Ano? O, five ka bug-os, ano? Five. Mapili ka la mausa. Ano nimo pinaka-favorite?
Saka, ay, kuan.
Ano?
Kwintas.
Sus, Ginoo ko.
Sige na. Video mo din, Papa.
Kumusta na si Rilan?
Wala pa po dito.
Okay lang po, Tita Don. So, yan, yung tinatrabaho niya po ngayon is yung ulo po ng truck. Kaso, solo flight po siya. Wala po siyang helper. So, siguro hanggang sa pag-uwi niya, hanggang dumating siguro yung 22, yun pa rin po yung inaayos niya kasi medyo malaki po yung, ano, yung sira ng truck, ulo ng truck. Kasi iba-iba po yung ano nila doon. Si Pix naman po kasi latero. So, siya po yung naka-assign sa mga truck kung ano yung sira, kung ano yung mga dapat palitan na mga ano, ano ba yung tawag sa truck? Kung sa ano yung mga parts ng katawan siya or parts ng katawan.
Mama, 9 na la ka days, Mama, uli na hi Papa, Ma.
Ano?
Parts of the truck.
Parts of the trucks?
Mama, 9 na la na days, Mama, uli ni Papa.
Kamo, pat, standby anay, pat standby. Standby anay, oh. Basta, pamatiya, standby ani lagi.
What?
Pamatiya it siring ni Tita Dons, kamukha ni Patpat ang papa niya. Ah! <laughs> Ay, ka na, Pat. <laughs> Hi Patpat, nalipong lugod tak ulo, Pat.
9 na la na days, mauli ni Papa. Di na upod it concert din.
Pira na la ka days?
9.
9 days? Ah, daw, pag-count daw. Ano na yana? 11. Sige, pag-count.
Ay, diri kuan. Diri ngay-an. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Diri pa, day.
Ha?
23 masakay hi Papa. So, adi ya 24. 24 hiya it gab-i maabot.
Kuya, no?
13.
Sa Pasko si Pix dadating. <laughs> Yung panganay ay kamukha mo. Ay, kamukha kita, ate. Wow!
<laughs> Mama, di ba, Ma? Ay, makakahuram na ako kang Papa.
Amo la it imo.
Ay, may na kami makakabulay.
So yan, nawawala na po yung shoes ni ate.
Bisan, Mama, bisan may klase kami, magin papurang kami ni Papa. Basta natuto kami kay Papa, nahulat ko sa iyo.
Bubok, yung ako.
Ay man butok.
Mama, nalingkod di ba Papa, ma? Hindi na sila makita, ma. Ginatag niya. Oh, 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 cellphone.
Pat, Tagi daw ako Sanrio, Pat.
Ito, impaw ka.
Sanrio, Pat, may bubuktan ni ate, Pat, dali. Talian ko po yung buhok ni ate.
Ano ko lagi tatago?
Diri na pa ni, diri na pa.